In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan mang panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong mga panahong iyon, nagbulong-bulungan ang mga Hudiyo dahil sa sinabi ni Jesus, "Ako ang pagkaing bumaba mula sa langit." Sinabi nila, "Hindi ba ito si Jesus na anak ni Jose? Kilala natin ang kanyang ama't ina. Paano niya ngayong masasabi, 'Bumaba ako mula sa langit'?" Kaya't sinabi ni Jesus, "Huwag kayong magbulong-bulungan. Walang makakalapit sa akin malibang dalhin siya ng Amang nagsugo sa akin. At ang lalapit sa akin ay muli kong bubuhayin sa huling araw. Nasusulat sa aklat ng mga propeta, at silang lahat ay tuturuan ng Diyos. Ang bawat nakikinig sa Ama at natututo ay lalapit sa akin." Hindi ito nangangahulugan may nakakita na sa Ama. Yaong nagmula sa Diyos ang tanging nakakita sa Ama. Sinasabi ko sa inyo, ang nananalig sa akin ay may buhay na walang hanggan. Ako ang pagkaing nagbibigay buhay. Kumain ng mana ang iyong mga ninuno nang sila'y nasa ilang. Gayon may namatay sila. Ngunit ang sinumang kumain ng pagkaing bumaba mula sa langit ay hindi mamamatay. Ako ang pagkaing nagbibigay buhay na bumaba mula sa langit. Mabubuhay magpakailanman ang sinumang kumain nito, at ang pagkaing ibinigay ko sa ikabubuhay ng sanlibutan ay ang aking laman. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko sa Ebanghelyo, Juan, at sa mga pagbasa sa Hari at Efeso. Ang Ebanghelyo ngayon ay nagpapahayag ng napakalalim na katotohanan tungkol kay Jesus bilang tinapay ng buhay.
Sa gitna ng pag-aalinlangan at bulong-bulungan ng mga Hudyo, malinaw na ipinahayag ni Jesus na siya ang pagkaing bumaba mula sa langit, ang pagkaing nagbibigay buhay na walang hanggan. Ang sinumang nananalig at kumakain sa Kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Sa pamamagitan ng pananalig kay Jesus, tayo ay tinuturuan ng Diyos Ama na lumapit sa Kanya. Sa unang pagbasa mula sa Hari, makikita natin ang kwento ni Propeta Elias na napagod at nawalan ng pag-asa sa kanyang paglalakbay sa disyerto. Ngunit sa kabila ng kanyang kahinaan, pinadala ng Diyos ang isang anghel upang magbigay ng tinapay at tubig na nagbigay sa kanya ng lakas para sa ipagpatuloy ang kanyang misyon. Ang pagkain na ito ay simbolo ng espiritual na lakas na ibinibigay ng Diyos sa atin. Tulad ng pagkain ibinibigay ni Jesus sa Ebanghelyo. Samantala, ang ikalawang pagbasa mula sa sulat sa mga taga-Efeso ay isang paalaala na tayo ay tinatawag na maging mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng pagpapatawad, pagmamahal at pagsunod sa halimbawa ni Kristo. Tinawag tayong mabuhay sa pag-ibig tulad ng pag-ibig ni Kristo na naghandog ng kanyang sariling buhay, sarili bilang alay na kanyang kaaya-aya sa Diyos. Pagninilayan natin. Tinatawagan tayo ng Ebanghelyo ngayon na ating pagnilayan ng malalim Ang kahulugan ng Eukaristiya sa ating buhay. Ang Eukaristiya ay hindi lamang isang ritual o tradisyon na ginawa natin, kundi ito ang mismong katawan ni Kristo na nagbibigay sa atin ng buhay at lakas sa ating espiritual na paglalakbay. Ang pagkaing bumaba mula sa langit ay nagbibigay sa atin ng bagong buhay. Hindi lamang pisikal, kundi higit sa lahat, espiritual. Sa tuwing tayo ay nakikibahagi sa Eukaristiya, tayo ay binibigyan ng lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay, tulad ng pag-aalay ni Kristo sa kanyang sarili para sa atin. Tayo rin ay tinatawagan na maging katulad ni Kristo sa ating pang-araw-araw na buhay, sa pagpapatawad, pagmamahal, at pagsisilbi sa kapwa. Sa ganitong paraan, tayo ay nagiging tunay na saksi ng pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Naway, patuloy nating tanggapin at ipamuhay ang pagkaing nagbibigay buhay na walang hanggan upang sa huli makamtan natin ang buhay na walang hanggan na ipinangako ni Jesus sa atin. Amen. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita. Naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless us all.